Okay guys, galing po tayo dyan sa seafood. Oh. Ah. Hmm. Ang pipiliin ko dyan yung puti ang mata, di ba? Good. Minsan, hindi makita. Ano, isda. Masarap to. Ito gusto ko, kaso ayaw ni Missus Punsoy.
one point two five pounds.
Hmm. City, bumili ako ng ano, itong pansit canton. Kasi mura to eh. Mura to, tatlong piraso, no? Four something lang. So lumalabas na eh, anim. Ang dami kong binili, oh. two, four, six. Ito, mura din. four something lang. Eh, sa ano to, one dollar and something to sa ano. Or even more. Tapos bumili din ako ng about, uh, ang laman niyan eh, barbecue. Pork barbecue, apat na piraso, naka-promo kasi sixteen dollars. Pag tatlo, ewan ko, sabi ng babae, mas uh, it's better to buy four than than uh, three. Kaya ginawa ko ng four. Tapos isang turon na mahaba. Tapos uh, liempo, isang piraso. Tapos yung babae doon, eh, kasi parang bago lang yung isang babae. Alam ko, dinadagdagan nila, eh. Alam ko eh. Pag bumili ako ng isa, dadagdagan nila. So dinagdagan yung, nung babayaran ko na, dinagdagan ng babae yung, yung binili ko. Yan. Tapos dito, merong langgunisa sa loob nito. Kasi ano to eh, um, parang cooler. So sa loob niyan, merong langgunisa and bangus. Pangasinan.